Ang uh, what's up? Good morning. Kusog. Gang, gang. Ako sugag gagulan ni kagabi eh. Oy, mga saging din ito. Ang baman lagi. Mga ka-YouTube. Ang baman lagi Bagyo man lagi. Dilim-dilim ng langit oh. Good morning sa inyong lahat. Followers, subscribers, at all. Don't forget. Follow on YouTube. Subscribe. And like and notification bell. Continue na lahat. Thank you. And good morning to all.